Ang tanong ni Nanay Maria sa kanyang mga anak, "Mga anak, pabigat ba ako?" Narito po at panoorin natin ang episode na ito.
Nanay Maria, ilang taon na ho kayo?
77.
77. Nanay Maria, ikwento niyo po sa amin, ano ho ang problema ninyo napasugod kayo dito sa face to face?
Ang ikasabi ko, ma'am, yung anak ko nga dalawa, si Rosilda at saka si Virgie. Yun ang sakit sa kaloob-looban ko. Sa maliit pa sila, inaruga ko sila. Inarugaan ko sila, halos isubo ko. Hindi ko na lang ituloy kay ipakain sa kanila. Pero ngayon na matanda na ako, daw inapi-api na ako nila. Hanggang ngayon. Ma'am, aywan ko lang, ma'am, kung makayanan ko to, ma'am. Bakit ginanyan ako nila, ma'am?
Nanay Maria, ano hong ginawa sa inyo ng mga anak ninyo?
Ano, ma'am, yung doon ako sa kabila, magpunta ko doon. Kung may hiningiin ako sa kanila, makarinig pa ako ng salita na hindi maayos. Ang gusto ko na, ma'am, kung magbigay kayo, magbigay, walang padala nga salita na hindi maayos.
Paano kayo kumakain?
May ano ako, yung kapitbahay, may kapitbahay ako. Pag magutom na ako, magpunta ako doon, manghingi ako sa kanya, binigyan ako niya ng ano, yung pagkain, ulam, at saka kape.
Eh kung pinalayas kayo, nanay, saan kayo nakatira ngayon? Diyan sa kaibigan nyo?
Hindi, yung may isa naman ako na anak, minsan doon ako. Pag magalit naman, lalayas na naman ako. Sabi ko pa nga ni sa sarili ko, mabuti pa mamatay na lang ako na hindi ako
Maging pabigat.
ako magpabigat sa kanila.
Okay. Siya ang sinasabing anak na malupit umano sa nanay niya. Totoo ba ito, Roselda? Pasok! Aling Roselda, totoo bang pinagmamalupitan ninyo ang inyong nanay?
Naruga ko yung nanay ko kaso nga po yung pag pinakain namin siya, ayaw niyang kumain, namimili siya ng ulam na ilalagay namin sa dami kong anak na pinapakain. Siyempre hindi ko maano yung gusto niya.
Totoo ba yan, Aling Maria?
Hindi naman, ma'am.
Bakit? Hindi ba na ako magkain kahit gulay kung wala lang masama na salita na marinig ko?
Kasi daw pag pinakakain ninyo ay may sinasabi pa kayong hindi magandang pananalita, eh mahirap talagang kumain. Aling Roselda.
Hindi po totoo yan, ma'am. Hindi po totoo yan, ma'am. Nagsinungaling po yung nanay ko, ma'am.
Hindi ako sinungaling.
Hindi po to. Hindi po, nay. Hindi kita yung pinag-aanuhan, nay.
Aling Roselda.
Masakit naman sa akin po ginanyan ko yung nanay ko, pero may masama din po ako ng loob sa kanya. Simula po nung 9 years old pa lang po ako, sinasaktan nila po kami. Yung pamalo ng nanay ko, bayabas, saka yung kawayan. Tapos yung isang kapatid ko po, pumasok sa ilalim ng bahay namin, parang lang siya mapapalo ng nanay ko.
Aling Roselda, sa akin po nanonood ang nanay ko ngayon, ha. Bali-bali ho yung hawakan ng walis tingting, <laughs> walis tambo, ah. Dahil po ang kanilang generation ay talagang namamalo. Tapos nadala pa natin yan ha ng konti. Si Daniel at saka yung pangalawa kong anak si Carlito ay napapalo ko hanggang sa nawala. Nung mga bata sila, palo!
So, ma'am,
Kasi nadala namin yon. Namamalo ka rin ng anak.
hindi ko po pinaranas sa mga anak ko yung naranasan namin sa nanay ko po, ma'am.
O, di mabuti kung ganon, 'di ba? Pero hindi kasalanan ng Nanay Maria mo kung paano sila because yung generation nila, ibig sabihin yung panahon nila na yon, ay yun ang talagang pamamaraan ng pagdidisiplina.
Hindi po ako nagsasalita po sa kanya po. Hindi ako nagsasalita kay nanay na masama. Nagsisinungaling yung nanay ko.
Ikaw ang sinungaling.
Hindi yung totoo, nay.
Ikaw ang sinungaling.
Oo. Ikaw ba ay pinalayas mo daw ang nanay mo, Ate Roselda?
Nung time po na naan na po ako, parang naramdaman ko sa kanya na ayaw niyang kumain. Tapos ayaw kong kumain, walang ulam. Gaganyan yung nanay ko. Siyempre sa hirap namin, isa lang po yung nagtrabaho sa amin, ma'am. Yung asawa ko lang, ma'am.
Eh, pero magulang mo yan eh. Yung mga aso, kinukupkup natin, kaalakas-lakas kumain ng mga yun. 'Diba? Aling Roselda, totoo bang kayo po ay napilitan na lang alagaan ang nanay niyo?
Opo.
Bakit kayo napipilitan lang?
Mahal ko pa rin yung nanay ko po kahit papaano.
Eh, pero ba't kayo napipilitan na alagaan?
Kahit
Ilan ba kayo magkakapatid?
5 po.
Kamusta yung mga ibang mong kapatid?
Nandun po sa Novaliches yung isa.
Bakit hindi sila, ba't ang nanay mo hindi malapit doon?
Ayaw rin niya doon.
Sila naman ay awang-awa sa dinaranas ni Nanay Maria. John Mark at Virginia, pasok.
Aling Virginia at John Mark, sino ang gusto man sa inyong magsumagot nitong tanong ko? Paano ba talaga tratuhin si Nanay Maria ng kanyang mga anak? John Mark.
Ano po kasi po, ma'am eh. Yung pinapadala ko pong pera kay na Lola Maria po, si Tita Dadang po yung pinapadala ko. Tapos kalahati lang po napupunta kay Lola Maria.
Interesado ako doon kay John Mark kung bakit siya nagpapadala ng pera. John Mark, anong relasyon mo kay Lola Maria?
Apo po ako ni Lola Maria.
Ikaw ay apo. Sino ang nanay mo?
Pinsan po ni Tita Dadang yung nanay ko.
Bakit ka nagpapadala ng pera?
Para po kay Lola Maria kasi nakikita ko po yung ginagawa sa kanya ng mga anak niya. Wala na po sa kanya nagbibigay ng...
Okay. Kunyari, magbibigay ka ng magkano?
Sa pag sumasahod po, binibigyan ko po si Lola Maria ng 1,000.
1,000.
Napupunta na lang po kay Lola Maria, 500.
Ano nangyayari? Okay, so ano nangyayari dun sa kalahati na lang daw ang nakakarating?
Hindi po totoo yan, ma'am, na inano ko, kung kinuha ko yung pera ni nanay, ma'am. Sinungaling po yan siya, ma'am.
Paano ako magsisinungaling?
Sinungaling ka. Hindi wala kang pinadala sa akin.
Tinatanong ko na nga kay Lola Maria eh.
Wala kang pinadala sa akin, huwag kang magsinungaling.
Eh si Lola Maria pala yung sinungaling dito ngayon.
Ikaw, huwag kang magsinungaling.
Hindi ako nagsisinungaling.
Ikaw pa nga nanghingi sa kay nanay ng pera, pambili mong alak eh.
Nagtatrabaho ako para bigyan ko si Lola Maria.
Huwag kang magsinungaling.
Kaya kamo hinihinga niyo si Lola Maria ng pera.
Huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling, Mark.
Lola Maria, totoo ba na binibigyan kang pera ni Mark, ni John Mark? Dito binibigyan ka niya ng pera.
Opo.
Eh, ikaw, siya daw ang humihingi sa'yo, pang-inom. Totoo ba yun?
Hindi naman.
Ayon sa research, si nanay ay may pensyon sa barangay. Tapos, binabawasan daw ito ni Roselda. Totoo ba, Roselda?
Opo, ma'am, totoo po yan, ma'am. Dahil para makabili kami ng pagkain niya, ma'am.
Magkano ang pensyon sa barangay ni Nanay Maria?
3,000 lang, ma'am.
Ha?
3,000.
3,000 a month. Okay, so bakit umaabot ka sa pagkagutom kung meron ka namang 3,000?
Pinaghahatian po nila magkapatid.
Ah, ang mga magkakapatid ay hinahati-hati pa, Ate Roselda.
Sa pupunta na lang po kay Lola Maria, 1,000.
Ito, sinungaling kayo.
Okay, Ate Roselda, wait lang ha. Inaayos natin ang problema nyo. Kasi kung ayaw nyo namang arugain si Aling Maria, eh, ilalagay namin siya sa Home for the Aged at yung pensyon niya, diretso na sa kanya. At siya na magdedesisyon kung sino ang mga bibigyan niya. Hahawakan niya na lang talaga yung pera. Naglalabada ka pa rin daw, nanay.
Naglabada ako, ma'am, pero kunti lang ang sahod ko kasi matanda na ako, hindi ko na kaya ang marami. At saka pagka ano, 100 lang.
Magkano kinikita mo bawat labada?
Pero wala na hong 100 ngayon ng pagpapalaba. Kung sino man yung nagpapalaba sa'yo ng 100, ay nagtitake advantage yan sa inyo. Oo, labhan mo na lang yan. Kung konti lang yan, baka kaya mo na kaysa palaban nyo pa sa matanda. Yung 100 pesos mo, Nay, anong ginagastos mo doon pag nakukuha mo?
Kunin pa nga niya, ma'am.
Dr. Love, kayo na po.
Salamat, Mama Karla. Very soon, si nanay ay wala nang matinong pag-iisip at kikilos na siya na parang bata na pinanggalingan niya. Sa kanya makikita ang pag-aalagang ginawa niya sa kanyang mga anak at paglilingkod. Mga bata na nanonood ngayon sa ating programa, samantalahin niyo habang nandiyan ang inyong lola, ang inyong ina, ang inyong ama na ngayon ay wala ng silbi at isang basura. Isang paghamon sa inyo. Ibigay niyo ang dapat ibigay. Pakainin niyo ng gusto nilang kainin. Paligayahin niyo ang inyong mga magulang sa huling sandali ng kanilang buhay. Mapalad na na umabot ng 79 hanggang 80 sa itsura ni Nanay Maria. Then and only then, pag pumikit ang kanyang mga mata, tutulo ang luha ng kanyang mga anak at magsasabing, "Mahal kita, nanay, mahal kita." Ito'y hamon sa inyo. Salamat.